Pumila kayo. <laughs> Di na po tatanggalin battery, sir. Di na. Battery di na tatanggalin. Yun, good morning na mga Cubs. Nandito tayo ngayon sa welding shop kasi pa-welding natin to ito. Bumigay na kasi yan ang center stand natin, bumigay na. Center stand natin, bumigay na. Ayan, bumiyak, kaya pa-welding ko lang. Nandito tayo ngayon, late na tayo sa trabaho. 8:20 na, ayan. Pa-welding na natin to.
Pwede hawakan ko, boss. Kung papaganda lang.
Di na po tatanggalin battery, sir. Di na. Battery di na tatanggalin. Yun, tapos na. Bubuhusan na ng tubig.
Ano yan, boss?
Okay na.
Pero ano lang yan, boss, ha? Pansamantala lang yan, ha? Wala akong guarantee may papangako dyan. Kasi kailangan, pinaka the best talaga gawin dito, lalagyan ng bracket, kaya sa akin. Pero babaklasin yan.
Dito rin babaklasin.
Hindi kami nagbabaklas kasi niyan, eh.
Kaya nga eh.
Sa mga motor shop, boss, wala kasi kaming gamit pang baklas.
Ah, sige.
Pero welding lang.
Lalagyan talaga ng bracket.
Pero pinakamatibay gawin dyan.
Pwede siyang bumalik uli, no?
Pang ano lang yan, pang samantala. Pero matagal pa naman yan.
Pero tatagal pa naman to. <laughs> Magkano, boss? Okay. Ito lang yan. Ito po. 50. Yung kailangan daw lalagyan to ng brace ng mga kaobs para mas matibay. Pero tatagal pa naman daw to. Yan ang sabi. Ngayon, makapasok na tayo. Boss, kulang yata ito eh. Wait lang ah. Wait lang boss, baka mayroon pa. Boss, ano lang to? 35. Ay, 40. Thank you. Pag natanggal, balik ko na lang dito. Talagyan ko.
Ito na lang para.
Oo.
Bukas na lang ako magbalik.
Yun, tara. Makapasok na tayo. Kailangan daw lagyan ng brace. Thank you. Ayos, napagpagas na tayo. Full tank, 180. Late na tayo. 1 hour. Let's go. Di pa naman tayo makaratat ngayon sa Commonwealth dahil siyempre, andyan na yung ncap. Sumunod tayo sa nangatakdang na pwedeng tumakbo sa Commonwealth. 60 kph lang tayo mga kabs, no? Para hindi tayo magka-overspeeding. Good morning po mga kaangkas. Nandito ulit tayo sa Commonwealth Avenue. <clears throat> Titingnan ulit natin kung aware na ba ang lahat dito sa ncap. Eh, napanood ko sa balita. Sa balita, napanood ko to mismo galing kay Chairman Ron Artes. Dito naman to sa EDSA. Ang sabi niya, baka lang naman daw. Baka lang.
Gago!
Pagbawalan, dumaan yung mga nakamotor sa underpass saka sa overpass. Putang ina, saan naman nila kami padadaanin?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Gago.
Hayop. Ba't kaya ang init ni Chairman Ron Artest sa mga nakamotor? Saan naman niya kami padadaanin? Yung katulad nito, yung linya hindi ano, wala sa tama, putol. Oh, yung kanina diretso, tapos biglang pagdating sa kaliwa, diyan dito yung motorcycle lane. Oh, ito pa. Oh. Oh, ano yan? Nakakanan pala siya. Okay lang yan kasi putol-putol naman yung linya sa kanan. Oh, ito yung ano, yung EOB. Oh, nandito sa motorcycle lane. Oh, ano to? Yan, napanood ko sa kanina balita. Mismong galing yan sa chairman ng MMDA. Na pagbawalan niya dumaan yung mga nakamotor sa EDSA, sa underpass, saka sa overpass. E paano kung kakaliwa ka sa Meralco Avenue? Paano yon? Ibig sabihin, maghanap ka ng alternatibong daan. Kasi pagbawalan niya eh. Ang init niya sa nakamotor, bakit kaya? Ngayon, nandito lahat kami. Wala na akong nakikitang dumadaan dyan sa kaliwa, dyan sa mga private car. Yan, wala na akong nakikitang dumaan, halos dito lahat. Ngayon, ang takbo natin, nasa 50 lang. Kasi mahirap na. Nandito yung mga kamera ng Ncap oh. Malinaw yan. Ito, overspeeding to. Mahigit 60 to, ayun oh. Yan, mahigit 60 yan. Takbo siguro ng mga 70, 80. Dali yun sa Ncap, overspeeding. Dito, sablay din tong linya ng motorcycle lane dito, no, mga kaobs. Mga kaangkas dito, sablay din to. Alam mo, nandito na tayo ngayon, di ba? Pagdating doon sa may Luzon, biglang mag-iba yung linya ng motorcycle lane. Oh, dito ba? Wala pa nga road marking, oh. Oh, may nakita ba kayong road marking dito sa motorcycle lane? Wala.
Putang ina mo! Ang ingay mo! Hayop ka! Gago.
Oh, nandito. Nandito siya. Oh, nandun sa gilid. Ayun, nandito na.
Gunggong! Barilin kita sa mukha!
Di ba? Yung motorcycle lane. Sama na ng daan, kulang-kulang pa yung mga road marking. Shout out kay Idol. Ano? Si Mubit. Shout out nga pala kay ano, kay Okin TV. Belated happy birthday, Idol. Kumpare ko yan. <laughs> Alright. Nagbago na po yan. Nagbago ng linya. Si paring Okin TV, shout out. Ito, kakanan na tayo sa Central. Yun lang yun, no, mga ka-obs, mga kaangkas, no. Share lang natin yung mga napanood natin sa TV dun sa interview ni Chairman Ron Artes. Na ganun nga, pagbabawalan daw niya dumaan yung mga nakamotor sa underpass saka sa overpass. Yun, ayos to dito, pila-pila. Pila-pila dito ah. Yan, good yan. Kaso wala pa rin tayong booking.
Paano masabi?
Ayan oh. Minsan lang bumiyahe, wala pang booking pumapasok. Wag na wag mong gagawin yan lumabas. <laughs>
Putang ina mo, ginagawa.
Kung ayaw mong madali. Pati yung mga ano, mga four wheels oh. Tiyaga rin talaga sila. Yan, wag na wag mong gagawin lumabas. Ito, list po to. Wag na wag mong gagawin yan. Wag na wag mong gagawin yan. Pumila ka. <laughs> Alright, ganun ang tingnan no mga kabs oh. Oh, lahat na nakamotor dito na sa motorcycle lane, di ba?
Ang mahirap nito ng mga kaobs, katulad ng mga MC taxi. Halimbawa dyan nag-book sa may overpass na yan, yung pasahero dyan mismo, yung pick up location. Eh tingnan mo naman no mga kaobs, oh. Paano kung nakalagay dyan, double solid lane? Naku po, di ka talaga pwedeng lumabas dito sa motorcycle lane. Yan, halimbawa dyan, katulad doon sa may harap ng UP. Naka ano yun, naka solid double lane. Ay nandun nag-book yung pasahero. Malamang, mas malamang di ko kukuhanin yun. Mga kaobs, alam niyo kung bakit? Magkano lang yung pamasahe niya, palagay natin 100. Tapos yung multa mo, 1,000. Di bali na. Hindi ko kukunin talaga yun. Kasi once na pumasok ka dun sa kanan, for example dyan, naka double solid lane yan. Bawal na bawal ka kumanan ng mga kaobs. Pero yung katulad nito, broken lane, yung putol-putol na linya. Tapos dito ka nakapwesto sa motorcycle lane. Halimbawa dito, pwede kang kumanan. Pero yung dyan sa kanan, papasok dito sa motorcycle lane, yan, naka-double solid lane yan, di ka makakapasok dyan. Bawal. Pag may ncap, huli ka na. Yan, okay lang yan kasi dalawang putol-putol na linya yan eh. Yan, pwede yan. Dito, yun yung mga jeep na to, bawal to. Yan, dito pwede. Pwede kang kumanan, pwede kang lumabas kasi putol-putol naman na linya eh. Pwede yan. Yan, halimbawa, dito nag-book. Diyan sa Wilcon. Diyan yung pasahero nag-book sa Angkas o MC Taxi. Ay double solid din yan. <coughs> Excuse, di ka pwedeng kumanan. Yari. Kung ako naman MC Taxi, di ko talaga pipick upin yung pasahero. Kakancel ko. Huli na yung sa ncap. Huwag kayong lumabas. Pumila kayo. <laughs> Huwag niyong subukan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yun, mayroon pa rin lumabas oh. May sumubok pa rin talaga. Yun, yung naka Honda Click yata to. O Samurai. Ayun oh. Lumabas sa motorcycle lane. Oh, yan, nakaklik, lumabas, di nakatiis. Yun, ito pa, naka-Aerox, di nakatiis, lumabas. Ito pa oh. Oh, napitikan ng ncap na yan.
Yan, businahan mo. Nakarating lang ako ng Ever, wala pa rin booking. Huwag kayong lalabas. Ayun, di nakatiis, may lumabas. Yun, di nakatiis yung Aerox. Di nakatiis, lumabas. <laughs> Huwag kayong lumabas. Yun, yung click na nakadilaw, lumabas, di nakatiis. Ba't kasi dito ka pumwesto? Kakanan ka pala. Huwag niyong subukan lumabas kung ayaw niyo masira buhay niyo. <laughs> Alright. Dapat dito may putol-putol na linya dito kasi yung galing subdivision. Yung paano pag nag-U-turn ka dyan? Lalabas ka talaga antimano. Dito wala nakalagay na putol-putol na linya oh. Kaya nandito yung U-turn slot. Wala nga sa ayos yung mga road marking nila. Tapos nagmamadali ibalik yung ncap. Hayop talagang buhay to.
Gago!
Yan, katulad dito, double solid lane yan. Yan, katulad yan, lubak. Lalabas talaga yung minibus dyan. Lalim ng lubak eh. Yun, kakanan na tayo dito. Ang problema, wala pa rin tayong booking. Minsan nang bumiyahe, wala pang booking.
Minsan lang bumiyahe. Sandigan. Oh, uwi na tayo. Ba't ka umiyak? Ano nangyari sa mukha? Ano nangyari sa mukha mo? Ano nangyari? Bakit? Ba't nasugat? Oh, huwag na umiyak, huwag na. Huwag na umiyak.